Ginawa ng, ng COMELEC sa boto ng lampas two point three million Pilipino? Pinahinto tayo sa pag-upo natin. Sinong pinaupo? Si Gabriela na may kasong terorismo mismo sa COMELEC. Kaya masabi ko sa inyo, kung ngayong taon na ito, ang Duterte Youth Party List wala man lang kahit isang tarpaulin, wala man lang pang-hire ng kahit isang coordinator sa kahit anong probinsya, sa kahit anong bansa buong mundo. Pero ginawang number one ng mga pulis, sundalo, tropa ng gobyerno, at ng lahat ng O F W sa buong mundo, ibig sabihin nun, gusto ng taong bayan maupo ang Duterte Youth Party List para patuloy na makipaglaban sa mga makakaliwa, patuloy na ipa-impeach si Pangulong Bongbong Marcos, at patuloy na ipagtanggol si Pangulong Duterte. Anong ginawa ng, ng COMELEC sa boto ng lampas two point three million Pilipino? Pinahinto tayo sa pag-upo natin. Sinong pinaupo? Si Gabriela na may kasong terorismo mismo sa COMELEC. Ang sabi ni COMELEC, nung Mayo, hindi muna makakaupo si Duterte Youth Party List kasi may pending na kaso nung twenty nineteen. Sila lang rin na nag-file nun, Bayan Muna at Gabriela at Kabataan. Okay lang sana kung ganun ang, ang statement ng COMELEC eh. Eh si Gabriela may pending na twenty nineteen kaso, terorismo.